The Holy Rosary. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. Come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. For the intentions of the Holy Father. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God.
Inuulit ko sa inyo lahat, lahat kayo, hinahamon ko. Kung may kamag-anak kayong grabe sa Manila, yung tinatanggal ng ospital, yung tinatanggal ng mga doktor, dala niyo sa akin dito. Kahit sa buong Manila, kahit dito sa Nueva Vizcaya. Kung may kamag-anak kayong grabe na, dala niyo sa akin, handa akong tumulong. Isa lang hiling ko sa inyo lahat, yung paniniwala natin sa Diyos, pananalig natin. Kasi, pag hindi tayo naniniwala, hindi tayo gagaling. Siya ang mahusay, ang mahal na Diyos. Salamat po. Mga kaanak, mga ka, ilang taon ka na?
twenty-four po.
Single ka?
Opo.
Taga saan ka, anak?
Dito lang po sa Bambang, tita.
Ilang taon na lang taon na yan? Ilang taon na yan?
Isang buwan na po.
Kaban mo na? Pag ka na, sakit, parang may nakabara, no?
Po, opo, tita.
Anong gamot iniinom mo?
Yung nireseta po nila sa ospital, tita, ah, clarithromycin.
Pero baliwala pa rin, no?
Wala pa rin po.
Siguro nakita niya ako manggamot yung uod yung suso. Nakita ko manggamot yung may lumalabas na nana sa baha. Nakita niya ako dumila ng may nanang mata, katarata. Nakita niya ako dumukot ng suso may uod. Nakita niya siguro. Kaya nga sabi ko, nag-iisa lang ako sa buong mundo. Swerte na magiging kaibigan ko, swerte na mamahalin ko, at swerte na mamahal kay tita. Si tita hindi ordinaryong tao. Kamay na kanan lang. Pawis pa lang na lumalabas sa aking katawan. Pawis pa lang nakapagpapagaling. Praise God.
Galing ka na ka, huwag kang mahiya, anak ha. Nga ka. Nga nga, anak, nga nga, nga nga. Eh, Diyos ko, yung nanay. Dito ka, para makita mo, ha.
Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo, Amen.
Nga nga, anak, nga nga. Yan, no, sila anak naman. Eh, Diyos ko, nana na.
Ang maririnig mo sa bibig ng tao, nagdarasal, nagdarasal, nagdarasal.
Kawawa naman. Yan na. Dasal ka, anak, dasal ka, anak. Dasal ka.
Patawarin mo po kami sa aming kasalanan, ilayo mo po kami sa mga tukso, patnubayan mo po kami sa aming gawain, paglinawin po ninyo ang aming isipan. Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bakit may mga taong nakatalikod na tumawag sa kanyang Diyos? Kung isa ka sa kanila, mag-isip ka na, magbago ka na, habang maaga pa. Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. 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 Sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Anak, ng
Hello, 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 hello. Dito ka sandali, Erika. Nakita yung nana, iha?
Opo, tita.
Nakita yung nana?
Opo, tita.
Anong tinutusok ko? Sakit o hindi?
Po.
Masakit ang tusok ko, hindi, no?
Sumasakit po.
Pag tinutusok ko? Hawakan mo na yan, hawakan lang. Hawakan lang. The Lord reigns! Bimbo ko. Gagamitan ko ng bimbo, gagamitan ko siya. Kaya ang bimbo ito importante sa inyong buong pamilya. Hindi na kayo bili ng gamot. Hindi na kayo mapa-hospital, hindi na. Manalig lang tayo sa Diyos. Salamat. Ay ka. Nga ka. Yung nanay, pauwin mo, pauwin. Tingnan mo kung meron mang nanay, tingnan mo kung makaba. Nga daw sila. Oh.
Mahina po ang mata ko po, tita.
Hindi kinubuting kanina. Ayan yan.
Wala na, tita.
Wala na.